So hi guys, it's MIA KALOKA. Welcome back to my channel. You know guys, dito sa Mindanao, wala kang mahanap or bihira kang makahanap ng garlic longganisa. Itong longganisan to, plain lang siya, plain lang siyang longganisa. Sabi ko, no. May hinahanap-hanap akong lasa eh, kasi Ilocana ako. Gusto kong maging kalasan at least ng vegan longganisa, itong longganisa na ito. Pero anyway, kahit nakatali na siya na ganyan, alam mo gagawin natin, paghalu-haluin na lang natin at i-marinate ulit itong longganisa. So, syempre, pag vegan, meron tayong pepper. Dagdagan natin ng pepper, i-marinate natin, i-edit natin, no? Meron tayong garlic na madami. Tapos, may cane vinegar tayo, di ba? So, let's go. So, syempre guys, para matapos natin to or ma-achieve natin to ay meron tayong mini food processor. Ito ang gagamitin natin para sa ating mga garlic, okay? So, balatan na muna natin yung garlic natin. Gusto ko madaming garlic para masarap siya talaga. Diba? Ito lang naman ang idadagdag natin kasi sa ating garlic longganisa ba. Tapos, of course, dagdagan na rin natin ng onting sugar. So, ito kasi itong mga to, for me, itong nabibili sa Gaisano, sa Mindanao, parang, to be honest, hindi akma sa panlasa ko. Parang plain lang siya. Alam mo yun, parang karne lang siya. Tapos, no, gusto natin garlic longganisa, okay? So, ganun lang yun. Garlic longganisa or vegan longganisa. Ganun. So, sa garlic, alisin talaga natin yung kanyang parang kahoy ba. Hindi natin idadagdag yan. We're not gonna add that. Parang kahoy. Okay, so, it's easier na mabalatan na natin ang garlic na yan. Okay. So, syempre, dahil i-edit natin to, tingnan natin kung anong magandang gawin. Kung maibabalik pa ba natin siya sa kanyang original form, or we'll just fry it as it is. Oo nga, nakatali siya. Huwag na, ganito na siya.
Ilagay na lang natin siyang dyan. Tapos, ihalo natin yung ingredients mamaya. Iba na kasi to, hindi na natin to mailalagay sa ano. Alam mo yun, hindi natin siya mailalagay sa dati niyang case. Pero, I'm sure gustong, o diba, wala siyang kaamoy-amoy, wala siyang ano. Gusto ko, i-edit ko talaga yung kanyang panlasa kasi yun talaga yung gusto ko. Gusto ko ng garlic longganisa. Like, my God. Mamaya, mag-iiba na panlasa natin. So, dahil mag-i-stick din naman yan, tsaka maluluto pa rin naman yan if ever, dun sa, o ayan yung mga karne, di ba? Maluluto pa rin yan sa loob ng, maluluto pa rin yan sa ating frying pan. And, ang mahalaga is, iba na yung lasa niya, na-edit na siya, nahaluan na siya ng cane vinegar, pepper, at garlic. So, bihira nga kasi, bihira po ang garlic longganisa dito. Kung meron lang eh. But sa Manila, madami. Sa Pampanga, dami. Bulacan. Ako sa Novaliches, sa dami-daming ganun. Kasi Luzon po yun. Ito, Mindanao. Oh. Kaya, kung wala, di gagawa tayo. Diba? We are going to make our own version or whatever is going to be satisfying to our palate. Char! So, na natapos na natin yan, dito na tayo sa garlic natin. So, nabalatan na rin natin ang ating garlic and it's now ready for mixing. Okay, so garlic natin. Ihalo na rin natin yung pepper. Sinong gusto madaming pepper dyan? So, garlic, peppery, diba? And then, later, we're going to add a little bit of our sugar. So, i-process na natin yan. Alit ang ating processor. Ang galing. Pinong-pino na ang ating garlic, diba? So, dahil dyan, syempre, imimix na natin itong ating mixture. So, yan. Magiging masarap ang pag-marinate natin dito.
Siya, diba? Ang sarap na niyan with garlic and with pepper. And then, haluan na natin ng a little bit of sugar. Just a spoon. Hindi masarap, diba? Hindi ko talaga alam, guys. And now, ito na ang ating cane vinegar. Lagyan natin ng 1, 2, 3 spoons. Ang asim ng cane vinegar niyan. And now, i-mix-mix na natin para mag-incorporate na maghalo-halo na yung kanyang flavor. Tapos, set aside. Diba? Amoy na siyang ano. Okay, ready? So, ano na siya? Ayan ang ating edited na. And this is our edited sausage. So, set aside natin ito and we make another one. Sausage. Sausage na siya, besh. Okay, the third one. And now we have three.
So, ayan na. Ang ating edited na garlic longganisa. Medyo mas dumami siya ng onti kasi ano, parang dinagdagan natin siya ng garlic. So, ito ng ating edited garlic longganisa. Titikman na natin, tala prituhin natin yung isa. Let's go. So, in fairness, na-achieve ko yung gusto ko. Ayan na siya. <laughs> Nilagyan ko siya ng egg. Para ang labas is parang corned beef. Pero, yung ganon. Na-achieve ko yung gusto ko kasi ito gusto kong lasa. I love it. Nilagyan ko lang ng hot sauce. Kain tayo, guys! <sighs> So, ang sarap. Init. Maasim-asim na maraming garlic. I'm sure naman, hindi na tayo lalapitan ng wakwak niyan. <laughs> Ang sarap, guys. So, <coughs> na-edit ko na. <coughs> Ito na siya. Bye! Bye, everyone!